Pedro, Santiago at Juan, sumama kayo sa akin.
Saan tayo pupunta, Panginoon?
Pupunta tayo sa bundok upang manalangin.
Isang araw, si Jesus at ilan sa kanyang mga alagad ay nagpunta upang manalangin sa tuktok ng isang bundok. Nang makadating sila sa tuktok, ang tatlong alagad ay napagod. Lahat sila ay nakaupo at nagpahinga doon, kaya si Jesus ay nagpunta upang manalangin mag-isa. Alam ni Jesus na darating ang oras ng kanyang kamatayan at habang siya ay nananalangin, ang mga propetang sina Moises at Elias ay parehong lumapit at nakipag-usap sa kanya tungkol dito.
Kamusta, aking Panginoon?
Aking tagapagligtas.
Mga kaibigan, nalalapit na ang aking oras.
Ngunit, Panginoon, ito ang kalooban ng iyong Ama.
Ang iyong kalooban.
Tama. Nais kong bumalik sa tabi niya at lumayo sa masasamang henerasyong ito. Gayunpaman, ito ang isang mabigat na pasanin.
Kung gayon, may alam akong kaunting bagay tungkol sa mabibigat na pasanin.
<laughs> Ayos yan! Alam kong ito ang tanging paraan, ngunit hindi ito magiging madali at ang aking pinakamasama ay darating pa rin.
Habang nananalangin si Jesus, si Pedro, si Santiago at Juan ay natutulog. Biglang nagising sila nang makita ang ningning ng damit ni Jesus. Mas malinis ito kaysa sa anumang nakita nila dati at may dalawang iba pang lalaki na nakikipag-usap sa kanya.
Oh, Juan! Santiago! Tingnan niyo!
Oh, Panginoon! Nagbabagong anyo siya! Sobrang kinang!
Panginoon, mabuti at nandito tayo. Hayaan niyo kaming tatlo na gumawa ng mga tolda para sa iyo, kay Moises at Elias.
Hindi alam ni Pedro ang sinasabi niya. Hindi niya alam na ang dalawang lalaki na nakikipag-usap kay Jesus ay sina Elias at Moises. Hindi talaga. Paano siya? Pareho silang nabuhay ng daan-daang at daan-daang taon bago siya. Habang sinabi niya ito, biglang may isang ulap na lumabas at tinakpan ang ulap. At ang tinig ng Diyos mismo ay nagmula rito. Ito ang aking minamahal na anak. Pakinggan ninyo siya.
Si Pedro, Santiago at Juan ay narinig na ang tunay na tinig ng Diyos. Sobrang natakot sila. Lumuhod sila at nagsimulang manalangin at sumamba, at biglang nawala ang ulap tulad nila Moises at Elias.
Tama na. Maaari na kayong bumangon. Halika kayo, bumaba na tayo sa bundok.
Opo, Panginoon!
Wala kayong pagsasabihin nito hanggang sa anak ng tao ay mabuhay muli mula sa pagkamatay.
Habang pabalik sila sa bundok, nagtataka ang mga alagad kung ano ang ibig sabihin ni Jesus sa sinasabi niyang bumangon muli sa pagkamatay. Ngunit hindi nila sinabi na sino man ang kanilang nakita. Nang makasama na nila ang iba pa sa ilalim ng bundok, nakita nila ang isang grupo na nagtitipon-tipon at isang tao ang lumapit sa harap ni Jesus at lumuhod.
Panginoon, maawa ka sa aking anak. Mayroong masamang espiritu sa loob niya at inutusan siyang gumawa ng mga kakilakilabot na bagay. Hinihiling ko sa ibang mga alagad na palayasin ito, ngunit hindi nila magawa.
Ay, ang henerasyong ito ay walang pananampalataya. Dalhin mo sa akin ang iyong anak.
Kaya niyo po ba magpalayas ng masamang espiritu?
Lahat ay posible para sa mga taong naniniwala.
Opo, naniniwala po ako.
Mangyari nawa. Ikaw, inuutos ko sa iyo, umalis ka sa batang lalaking niyan ngayon!
Sa sandaling iyon, tinawag ni Jesus ang demonyo na lumabas sa bata. Lumaban ito at naging dahilan ng pagninig ng batang lalaki. Pagkatapos ay tumigil ang bata.
Patay na siya! Hindi siya patay. Magaling na siya!
Matapos tumulong ni Jesus, umalis siya at ang kanyang mga alagad. Ang lahat ng tao ay namangha sa kanilang nakita. Ngunit nang sila-sila na lamang, ang mga alagad ni Jesus ay sinimulan siyang tanungin.
Guro, bakit hindi namin napalayas ang masamang espiritu? Kami din ay naniniwala.
Kung mayroon kang kahit pinakamaliit na pananampalataya, maaari mong sabihin sa bundok na iyan na lumipat at ilipat ito. Ang demonyong iyon ay lalabas lamang sa pamamagitan ng panalangin at pag-aayuno.